Kaya ito mga kabeshi, nakakagutom talaga itong mga street food dito, oh, dito sa Manila City. So, tingnan nyo guys, oh, may burger pa talaga yung hinalo sa itlog at may kanin pa talaga sa loob, oh. Bago kumain, mag-jogging-jogging muna kami, oh. Nakakapagod talaga sa Arca South, oh. Nilalasing na nga ako dito, oh. Kaya pumunta muna kami sa restaurant para bumili ng pagkain. Mag-snack muna kami dito. Yan, ang sarap-sarap talaga, oh. Pero nagugutom na talaga ako. Liit ng tiyan ko. Kaya napauwi kami dito, oh. Napansin namin na may street food dito ng pangalan na Fried Noodles. Nakita namin yung mga alaga nilang isda, oh. Cute-cute, oh. Na-touch ako, nag-touch ako sa isda. Ayan. Ang cute talaga, oh. Ayun, tingnan nyo guys, oh. Hala, liit pa sa kumo. Ito yung mga kabeshi, oh, mga madaming kulay sa isda. Ayan, parang isdang sapsap naman to, yung kagaya sa probinsya ang kinakain namin. Pero iba to. Ang favorite color ko dito ay light pink. See nyo guys, comment nyo guys. Yan, dito na naman, oh. Yan, si mama, pinaupo ako doon. Kaya upo naman tayo mga kabeshi. Yan, nagtitingin-tingin muna ako sa isda bago nag-upo. Ayan, so umupo na talaga ako dito sa upuan. Kaya tiningnan namin yung mga menu dito sa restaurant. Yan no, parang gusto ko pa talagang kumain dun sa bahay, oh. Kaya nung nandito ako, naghihintay ako mga kabeshi. Nagtingin-tingin muna kami dito sa mga menu nila ni ate. Yan, may french fries pa talaga, oh, may siomai at iba pa. Wow! May Pepsi at Coke. Yan, may Sprite pa talaga, oh. Yan, oh. Kaya pinili ko na lang dito para ay snack ko ay yung french fries. Ayan, so madami talaga sila dito mga iba't ibang pagkain, no? May tinapay, may burger na may itlog. Talagang masarap talaga, oh. Yan, oh. Kaya meron ding mga siomai dito, oh, at juice. Yan, si ate, oh, nagkuha siya ng ice dito sa ano, sa kanyang kinalalagyan. At nilagay niya sa baso. Yan, nagawa talaga siya ng juice, oh. Bili-bili pa talaga si mama. Aksaya lang sa pera. Wala na nga pera. Isa lang ang bibilin ko kasi gutom na ako. Ayan, so na-order na nga yung aking french fries dito, oh. Natapos ng luto. Kaya ibabalot na lang yan sa baso. Yan. So, si mama, nagmarites muna siya sa mga customer ni ate. Hello, may siomai pa talaga, oh. Kagutom talaga. Sabi na daw ni Papa, sa kanya daw to. <laughs> Yan, so, meron na talaga akong kain doon sa bahay. Siguro mabubusog talaga ako ng sobra dito. Kaya na doon sa ano, sa restaurant kanina, mga kabeshi, nagkain pa talaga ako doon. Ayan, talagang natapos na nga talaga. Makauwi na nga talaga kami. Malapit nang umulan. Yan, sobrang busog ko na nga dito. Oh, sarap ng pagkain, oh. Ginugutom na nga ako, kaya kumain na ako. Yan. Sarap pala, oh. Bibili ako dito susunod. So, dito sa mga kabeshi, dito kayo pumili sa fried noodles. Salamat mga kabeshi sa panonood. Bye!